At nang aking matikman, masasabi ko talaga mga buddy na para rin siyang tunay na karne na niluto sa adobo na putahe. At solved na solved na ako mga buddy. Gusto ko sanang kumain adobo na ulam mga buddy ba. Ang problema nito mga buddy, wala tayong datong na pangbili ng kahit anong klaseng karne. Kaya humanap lang ako ng paraan mga buddy para ang pananabik ko sa adobo na putahe mga buddy, akin lang matitikman. Buti na lang sa paligid mga buddy, meron ako nakikita na pwede kong lutuin sa adobo na putahe. Bunga ng langka na lang aking napag-isipan mga buddy, nasubukan kong lutuin sa adobo na putahe. Kaya nagkatay na ako ng langka mga buddy at hiniwa ko na at hinugasan at sa apoy akin ang isinalang. At para maging lasang karne talaga ang langka mga buddy, nilagyan ko lang ng pork cubes at tanglad na pangpabango at dagdag na rin sarap na lasa mga buddy. At tinakpan ko lang muna mga buddy at pinalambot ko lang muna ang langka. At nang lumambot na ang langka mga buddy, hinango ko na mga buddy at tinabi ko lang muna. Nagsalang na ako ng kawali mga buddy at naglagay ng mantika upang ang mga aromatics akin ang igisa. At nang lumabas ng aroma ng mga aromatics na aking ginisa mga buddy, yung langka na aking itinabi, nilagay ko na para isama ko na ito sa paggisa. At nang okay ng ginisa ko na langka mga buddy, sa paminta na wasak, binudburan ko na. Sa tuyo at sa suka mga buddy, nilagyan ko na. At kunting asukar na pampabalansi ng lasa. Tapos ang dahon ng laurel, ang paglagay, sinunod ko na. Tapos hinalo-halo para manuot talaga sa niluluto yung lasa ng mga panimpla. At tinakpan ko lang muna para manuot talaga sa akin niluluto yung nilagay ko na pampalasa at mga panimpla. At lumipas ang ilang minuto, binuksan ko na naman upang aking matikman kung ano ang lasa sa niluto kong adobo na ulam. At nang aking matikman, masasabi ko talaga mga buddy na para rin siyang tunay na karne na niluto sa adobo na putahe. At solved na solved na ako mga buddy. Ang pag-crave ko sa adobo na putahe, mabigyan na talaga ng kasagutan. Ganyan lang talaga ang buhay mga buddy, para paraan lang, para isolve natin kung ang pananabik natin sa anong klase na putahe na ulam, mabigyan ng kasagutan sa ibang paraan na di na kailangan mga buddy nang gumastos pa upang makain lang ang putahe na gusto iulam. Pwede naman yan gawin sa ibang paraan.